I am thank you.
Thank you.
Thank, Kalam, thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Washing.
Watching.
Um, thank you guys. Hello guys. Katatapos lang ng ano namin, duty. So, ito kakain medyo ano ngayon dito sa Khobar? Maulan, ma ano, ambon. So ito maghanap kami ng makainan dito sa uh, malapit dito sa bahay namin. So maghanap tayo ng ano guys, mga Khabsa. Dito. Ayan, dito. Modera na modera. Itnas. Aspar. Ayan, dito kami kakain. Sino na yung mata? Ayan. Bumili kami ng dose na Khabsa. At bumili kami ng twelve real na Khabsa. Tapos matutuwa yung kasama ko. Kasi may kahati na naman sa... Uh, shout out, shout out. Kalam, uh, kalam, uh, shout out.
Shout out.
Ay, wow. Dito tayo maghugas ng paa. Ay, kamay. Sino na yung hada restaurant, may? Sino na yung hada matam?
انت ما في شوف.
Mapi, Arabic hada, may?
انا ما في معلومة عربي.
Hindi namin alam kung anong ano dito, anong pangalan ng restaurant. Hmm. Hintayin lang namin ang hintayin lang namin yung in-order namin na paborito ng bayan, Khabsa. Hmm. Yan yung kasama kong may tuyo. Yung kasama kong pasaway. Yan yung kasama kong pasaway. Yan, parang naintindihan niya, oh. So, from Bangladesh. Sus, mabait naman to eh, kaya lang ano, minsan, konsumisyon. Yung walang ano ba, walang kusa. Dadalawa lang kami. Kaya ako na lang umintindi kasi dadalawa lang kaming sa kusina. Tapos, mahirap naman kung awayan mo pa. So, yan. Ako na lang umintindi. Ayan na yung in-order namin. Thank you, baya. Shukran.
Ha? Paham? Wow. Ma no more yellow rice? Oh, mapi yellow rice na. Only white rice. Yung white rice na lang, oh. Yan. So, ay, thank you, ah. Ito na lang yung ano namin. Dapat yung ano, yung shawaya. Yan. Sige, boss. Boss na. Ayan. Wala na daw silang yellow rice. Ito na lang white rice. Pareho lang naman yan. Tapos yung in-order namin na ano. Ayan, grill. <clears throat> Ayan, makakatipid kami nito kasi pagka dose kasi hindi namin maubos. Hindi niya maubos, hindi ko rin maubos. So, nag-ano na lang kami. Naghati-hati na lang kami. Para ano. So, yan guys, kain tayo. Bismillah.
Bismillah.
Hmm. Sa, sarap. Sarap ng ano niya. Tawid na sila. Hagi talaga, ano. Okay. Hmm. Ako. Um, hati kami. Hmm. Ada ko sa o ya. Tani. Ko sa sa? Hmm.
Tani guys.
Tani ko? Hmm. Mas maras masarap daw yung ano, sawaya kaysa paham. Paham yata to yung parang ano, mushroom grilled grilled chicken. Tapos ito, ayun, ano, sawsawan. Ayan. Yan, ito yung ano namin kay sapunan. Mm. Mahal kasi magluto sa bahay, parang, parang nakakatamad ba? Lalo na pagkadating mo sa ano sa room, gusto mo higa na kaagad. Namiss mo kaagad yung unan. Kaya mag, mag ganun din naman yun. Kung bibili ka ng isda na dose, tapos magluluto ka pa, bili ka pa ng kanin. Hmm. Parang mga ano ng oras.
Hmm. Uy. Bless you. Ay. Ito may lemon dito.
كويس.
Kuha ka? Ito may lemon dito. Pangtanggal ng ano? Pangtanggal ng mantika ng mamantika talaga itong ano nila. Yung kanin. Pero may, may ano po, may kanin pang masarap dito, yung kulay pula. Masarap yun, oh. Yung pinakapaborito kong kulay pula. Pag uwi nito, tulog. Mm, tapos. Ano ako?
ايش هذا؟
Ano ka na? Wala na.
شيل شيل شيل.
Ano kalas? Kayaan pa. Hinati na namin, oh. Mm. Okay. Ito lang yung buhay ng mga O F W dito sa Saudi. Diskarte lang kailangan to, kunting tiyaga para manilaga. Mm. Dito nga pala kami sa may ano, Aziziya, AL-Khobar. Malayo to sa ano, Ramania. forty riyals yata ang pamasahe. <clears throat> Ang maganda, kaso. Hmm. Kahati na yan. Hmm. Laban lang mga O F W. Makakaraos din tayo lahat. Basta ano lang, tiis-tiis lang.
Mm. Hindi ko alam kung anong pangalan ano to, restaurant. Ang taba pa malam sa ada name restaurant?
Name?
Mm. Isang.
Malam.
Magsasarado na sila kasi ano na yun. twelve thirty na ng madaling araw. So baka ano na sila. Hanggang alauna lang. Mm, guys. Mm. Mm. Thank you guys. Thank you for watching. I am thank you. Thank, Kalam, thank you for watching.
Thank you. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Washing.
Watching.
Um, thank you guys. Bye. Yan oh, parang parang dinaanan lang ng bagyo.